Boss, oh, English Bulldog mga boss, oh. Magkano ang out nito, sir?
Anong
Ito po, 40K, 30K, ito po yung papel. 13 months old, malapit na mag second meet.
Dito ako.
Anong papel niya, boss? PCCI.
40,000,
Ayun.
Tapos 30,000.
30,000 with PCCI.
Opo.
Ayan. Dito,
Tapos itong bully natin, boss, magkano po?
Import po.
import.
Yung, ano,
Sa English, dito po sa American Bully po,
Dito naman sa American Bully mo.
Solid, oh.
ito po, Pocket Exo, 30K po. Proven na po siya.
30K.
Okay.
1.5 years na po.
1.5 year. Dito naman tayo sa
Tisoy, ano?
Opo, proven na yan, sir.
Oo.
Ito po,
Solid, oh.
Nagamit na po once yan.
3 months old, ABR papers po.
ABR papers.
Tapos ito
Paper on hands na rin po yan.
Paper on ABR.
mga babies natin,
Magkano naman out mo dyan?
Ang sa babae po is 20K, ang lalaki is 30K.
magkano?
Oh yes. Ayan.
Ganda, oh.
20K po ang lalaki, 15K lang po ang lalaki. Ito po 20K lalaki.
30K yan.
20K lang po rin.
Ayan, ganda, oh.
20K. Ayan. Ayan, maganda.
White choco po.
White choco.
Medyo kulay.
Tapos yung ito po 15K lalaki.
Tapos alin yung 15K? Ayan, lalaki.
Ito, ang laki, no?
Opo. Pocket exotic po siya.
Pocket exotic.
Bakit exotic ba naman, eh?
Ito pong dalawang babae is 20K po.
Dito naman. 20K. Saan tayo makukontak dyan?
Bababa yun.
Pets Kabigting Facebook po, tapos 0946 ay 0943 5145.
Ayan.
Ano yung Facebook mo, boss? Ang profile niya?
Pets Kabigting po, ako po.
Ah, ikaw ang ano, okay, yun.
Ayan. Ayan. Thank you, sir.
Kontakin niyo lang si boss para sa mga detalye, oh.
Thank you po.
Mga solid na yung ano.
Iniwanan ka ni Dario.
Solid yung mga bully nila, boss.
Tara.
Kay Boss Michael yan, mga kabiyahe. Kay Boss Michael. Yan, boss, magkano yan?
Ito, 5,000 lang, dalawa.
Ah, dalawa yan, 5,000. Ito, kasama yan.
Nakakaraan, ang gaganda naman.
Oh, 5,000 dalawa.
Ayan, rounded yan, rounded.
Oh, ito round head daw to. Boss Michael, paulit naman ang number natin.
Palit na ako ng number eh, nakalimutan ko eh.
Nakalimutan mo. O, sige, di bale may number naman tayo na ano.
Nalaglag kasi yung cellphone ko.
Oh. Ah, ganon? <laughs> Wala. 5,000. Ayun, 5,000 daw. <laughs> Eh, boss po niya, mga boss. Oh. Anong lahi yan, boss?
Golden Boy Sweater.
Golden Boy sweater, oh, ni Boss Apon, oh. Oh. Okay, boss, paulit naman ang number natin.
0907-500-2691.
Ayun, okay. Basta mga quality manok, hanapin niyo lang si Boss Apon. Ayan, oh. Golden Boy sweater. Salamat, boss, ha.
Dahon na pala habo. Ay, dami malunggay. Ano ba, sasabawan?
Boss, oh. Boss, mukhang tinanghali ka. Magkano yan, boss?
Wala, hindi ko binibenta. Dayo ko lang bitaw.
Ah, ganun. Ayun. Anong lahi yan, boss?
5K sweater, ding pair.
5K sweater, oh. O, imbitahan mo lang sila sa farm mo.
O, sige, inimbitahan ko kayo. Punta kayo sa farm namin.
Anong JT Backyard.
JT Backyard.
Ayan, oh, maraming manok si boss. Sa mga ano, gustong bumisita ng farm. Oh. Yan, JT Backyard. Saan yan?
Puro, Bocaue, Bulacan.
Oh, ayan. Bocaue, Bulacan lang. Boss, number mo?
0965 789 7283.
Yun, kontakin nyo lang si boss para sa detalye. Salamat, boss, ha.
Okay, Boss Rod, oh. 3535. May mga ano, Spartan. 3535. Ito, oh.
Magulang to.
Spartan ni Boss Rod. 35.
Hindi, eh, minsan nanunuka ang manok.
35, 35.
Part-time niya, tataray ko yung
Ito kay Boss Ken, oh. 2525. Kay Boss Ken to. 25. 25 to, 25. Magkano yan, boss?
2,000.
2K. Ayan o, taga Nueva Ecija. 2K daw to. Yan ang palo. Ito, 2K din to. 2K kay Boss Ken.
Ay, kala ko sabi ay 300.
Kay Boss Ken to, 2.5. Ay, 2K pala. 2K. 2K daw to mga kabiyahe, oh. Ulit. 2.5 to, 2.5. Mga kabiyahe. Kay Boss Randy to. Ito, 2K. 2K daw to, 2K.
Golden boy yan.
Golden Boy. Ayan o, Golden Boy daw.
Ganon din.
Kay Boss Joey. Boss Joey yan.
Pag dalawa kuya, dalawa kunin mo 4-5.
Ayun, may bawas pa, no? Ito boss, ganun din. 2.5 din.
Ha?
2.5 din.
Dalawa 4-5. Mamili ka rin.
Dalawa, 4.5 na, oh. Kay Boss Joey. Kay Boss Joey, 4.5. O, 2.5 pala. Ay, inahin mo, boss, magkano? 1.5 daw. Kay Boss Joey. Inahin. Oh. Ayan, oh. Kaya daw sa 2,000 to. Ayan. Eh, binibigay si Boss Randy na ano. Boss Randy, puro lock. Puro high extension, no? Eh, lalaki. High extension, 2525 daw po kay Boss Randy ng Pampanga. May number na tayo ni Boss Randy ng Pampanga. Ayan, oh. Ito, 2525. 2525. Saan dito, boss? 25?
Oo, 2,000 pwede na.
Ah, 2,000 pwede na daw. Ayan, okay.
Boss, 3,500 dito. Ito.
Ayun, oh. 2,000 lang. Murang-mura. Ano mga lahi nito, boss?
Mga iba-iba yan. Merong Kelso, merong Gilmore.
Kelso Gilmore, ayan.
Meron pa, boss, oh. Pumpkin.
Ayan, pumpkin, oh.
2,000 rin.
2,000.
Marami kasi akong babang manok sa ano ko. Yan, 2,000 rin to.
Oh, 2,000 din.
Yan, 2,000 na rin yan.
2,000 lang to, mga kabiyahe. Kay Boss Rod. Pumpkin. Ito, may hini pala si Boss.
Ito rin, 2,000 rin. 2,000 rin to.
Magkano yung hini mo, boss?
2,000 rin. 2,500.
2.5, ayan eh. Ito, 2.5, dome. Ayan. Pure black heni.
Ano benta mo ba?
Mainam yan, angat sarado yan. Nagkaroon ako ganyan,
Oh, 1.5 na lang, oh.
Oh, 1.5 daw. Kay Boss Lando. Ito, black heni, oh.
ganyan eh. Tayo na.
Black heni 3K yan.
Ito, ina yan oh, itim dila oh.
Okay na yun, oh. Magkano yan, idol?
1-2.
1.2 lang. Pati dila itim, no?
Ganyan.
Oh. Solid. 1.2 daw. Salamat daw mga boss, may panalo na to. Isang panalo, walang sugat. 1.5 lang. Kay Boss Joseph to. 1 year na mahigit. Ano, may panalo na raw to, walang sugat. 1.5 lang, bilhin nyo na to mga boss. Ayan. Solid.
Nga ng mga vlogger natin nyo.
<laughs> Ayan si Dario.
Dario, Dario! Ay, paliwanag mo na, ipaliwanag.
Ah. <laughs> Yan. Papagodin mo pa si ma'am, ikaw magtanong. Ano yan, ma'am? Exotic?
Huwag mo na tanungin.
Exotic bully?
Nagpapaliwanag yung tao, tatanungin mo.
Ah, sige ma'am. Ah, regular.
Anak po ito ni Alawi.
Dario. Oh, yung kilalang bully. Oo. Magkano ma'am to?
Yung pong dalawang babae, 25.
Brown. Yung brown, yung brown.
25,000.
Ah.
Opo. Ito at saka ito.
25,000 isa.
Opo.
25,000 isa. Ito.
Eh, dati nga po eh, 45,000 ang isa eh. Nabili yung magkapatid eh.
Kanina?
Oo. Eh, mura na yan.
O sige, te, tuloy-tuloy mo yung paliwanag, te.
Basta kilala yung bully.
Tuloy-tuloy yung paliwanag.
Tapos po, ito naman, bali po ang may anak nito, kapatid ni Re.
Ah.
Nasa bahay, hindi na namin nadala.
Okay. O sige, dito lang tayo.
Oo.
Huwag mo na ituro <laughs> yun kasi gaganon-ganon kami niyan.
Magkano to, ma'am?
Eh, ano po ito, 15,000 po itong babae.
Ito, 15,000 dito. Oh, yung lalaki.
Tapos 10,000 po yung lalaki.
Ayun, mga ganon.
Ano po yan? Oso po ang lahi kay Balawis Bully.
Ay, kay Balaos Louie, oo.
Lawrence Chua, dyan sa Marilao.
Oo.
Ayun.
Ang stud po niyan, kuya, 45,000.
Kilala ko yun. Kumpare ko yun. Lawrence Chua.
Yung contact number mo, te.
Ayan.
Loko-loko ka talaga, Pete.
Oh, yung contact number mo, tinig.
Contact.
0919 23 77 639.
Tapos,
Ayan, si ate.
Marieta Mendoza.
Yun.
si Marita Mendoza, kamag-anak ko pa.
Oo.
Taga
Mendoza ka ba?
Hindi.
Ay. Oo.
May mga pusa pa ako doon eh.
Namatay na ba yan?
<laughs> Oo, nawala eh. Nawala eh. Ah, ito lang dala mo ngayon?
May mga pusa pa. Marami kanina pusa ko. Mga, oh,
Doon, nandun ka? Ah, pupuntahan kita mamaya doon. Oh, magkano yan?
7.5.
7.5 lang oh.
Lalaki.
Oh, ito mura ka magbenta to kaso nawawala eh.
Yeah, quality.
<laughs> Okay, may mga pusa pa daw siya.
Oh.
Pupuntahan natin siya doon mamaya. Ang ano natin, number muna pa, makalimutan ko.
0948-731-7536.
Pangalan.
Dennis Magsipok.
Ayan, Dennis Magsipok. Mukhang umuwi ng probinsya to, eh, nangitim eh.
Oh. Naayos ko yung farm ng kambingan ko.
<laughs> Oo, oh, tama, dami ng away. <laughs> Salamat, boss.
Oh, sir.